Gisa, ma'am. Ayun, thank you. Sir, ingat sa biyahe, ingat. Yun, hatid ko na si ma'am no, sa drop-off location niya sa Bridgetown, Quezon City. Let's go. Yun, may pick up tayo dito sa ano no mga Cubs, uh, sa Malabon. Ngayon lang tayo nakapag ano no, nakapag-vlog no mga Cubs kasi kanina umuulan, tinanggal natin yung ano, yung camera. Ah, uh, araw bang araw ngayon? Araw ng December thirty. Yun, at sana magtuloy-tuloy itong di umuulan no mga Cubs para makapag-vlog tayo. Kasi kanina no mga Cubs, ang lakas ng ulan kaya tinanggal natin yung ano natin, camera. Yun, may pick up tayo dito lang din sa Malabon, tapos yung drop off naman nito sa Bridgetown sa Quezon City. Long ride.
Sana all.
Ang oras natin uh, eight forty-one. eight forty-one na ng gabi. Makapag-antay naman si ma'am no mga Cubs kahit na medyo malayo yung pick up natin. two point four kilometers yung layo ng pick up
Excellent!
doon sa location niya, sa pick up location. Yun, at magandang magandang gabi sa inyong lahat. Yun, uh, shout out at advance Happy New Year. Pero babiyahe pa rin tayo no mga Cubs, bukas biyahe tayo. Ay puti ka, umambo na naman. Hayop talaga. <laughs> Alright. Yun, dito na tayo sa ano no mga Cubs, sa pick up location ni ma'am. Ay nako, mambo na naman no mga Cubs. Maambon na naman. Sana wag lang lumakas. Nako. Wala pang signal. Yun. Nag-send na yung message natin. Si Adeline. Medyo mahina pa naman yung ambon. Kayang-kaya pa yan. Kayang-kaya pa ng ano natin yun, ng camera. Tagal ah. Ano ba ito? Kaya yun. Ang laki ah. Pangalan po ma'am? Lang po, ikot lang ako. Laki. Shower ka po.
Ito po.
Biglang bubuhos na tapos nawawala.
Yun, hatid ko na si ma'am, no, sa drop-off location niya sa Bridgetown, Quezon City. Let's go. Eh, grabe ang traffic dito sa Balintawak, no, mga kaobs. Ayun, traffic. Dito lang naman yan sa Balintawak. <clears throat> Pagkalagpas natin nito, wala nang tra-, wala nang traffic. Dito lang yan sa Balintawak, putik ang traffic. Ay, nako. Di pa makalusot. May sipon na tayo, no, mga kang, mga kaobs. Yun lang. Binarahan kasi. two sixty-six.
Two seven.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you. Ayun, dito na tayo sa Bridgetown, no, mga kaobs, sa drop-off location ni ma'am. Ah, anong oras na ba? ten minutes to ten na. Mga dalawa or tatlong booking na lang tayo, no, mga kaobs, kasi may pasok pa tayo bukas. Yon, magandang magandang gabi po, no, mga kaobs. Biyahe tayo ng Dispiras ng New Year. <laughs> Alright. Happy New Year po sa inyong lahat dyan, mga kaangkas, mga kaobs, mga viewers natin dyan, mga solid subscriber at saka solid natin na silent viewers. Happy New Year po sa atin lahat. Ngayon, babiyahe tayo ng mga kaobs, New Year. Ngayon, may pick up ako dito sa ano, sa S M San Mateo. Ang drop off nito, Superline sa may EDSA. Bahala na mga kaobs kasi taabutin ng New Year. <laughs> Alright. Pangalan niyo, ma'am? Ha?
Wait lang nga, Chico. Hindi. Saan drop off nyo? Ang drop off kasi nito, ano eh, Superline sa Cubao. Ay, sa taas. Ay, sir, kayo? Kumahawag pa ako. <laughs>
Ah, po, hindi ako makikita.
Ang drop off nito, sir, ano eh, no? Tama, sa may Superlines, Cubao Terminal.
Opo.
Okay.
Ano to, sir? Gagawin ko dito? Okay na to?
Okay na yan.
one seventy-three.
Oh, one seventy-three. <coughs>
Okay na to?
Sige, okay na. Yun, hatid ko na si sir no, mga.
Pwede, uwi pa ako Quezon.
Saan pa kayo, sir?
Quezon Province.
Ang layo pa, di abutin ka na ng ano,
Bukas.
putukan sa kalsada.
Ay, hindi ako pinayagan mag-internet ko kasi.
Kanina?
Opo. Nagpaalam ako ng alas tres. Eh, hindi ako pinayagan.
Last trip na biyahe.
Biyahe kami ng
Pa sa likod. Yan dito. Ah, ito. Ito.
Oo, super lino.
Super Lines. Ingat kayo, sir. Ingat sa biyahe.
Eh, sir.
Ayun, thank you. Sir, ingat sa biyahe. Ingat. Ingat. Happy New Year, sir.
Yun, alas otso pa raw yung time ng biyahe na ng mga kaos pa Quezon. Kailan maluluba tayo, palit muna tayo ng battery ng camera. Nandito na tayo sa Superline sa drop. Yun, may yun, may second booking tayo no mga kaobs. Yung drop off naman nito sa ano, sa Nagpayong Pasig. Tawagan ko nga to. Saan to banda? Tawagan natin. Kung saan siya bandang Sogo.
What the fuck? Putang ina mo, ginagawa mo.
Sa likod ba o sa harap ng EDSA? Hello po sa Angkas, ma'am. Ma'am, Sogo po ba kayo dito malapit sa EDSA o doon sa likod, ma'am? Sa likod? O sige, ikot na lang ako, ma'am. Okay, thank you. Yun, nasa likod daw siya, no, mga kaps. Ikutin na lang natin. Kaysa yung tinuturo ng mapa, mas malayo yun. Alright, let's go. Happy New Year po, mga kaobs, mga kaangkas natin dyan. Happy New Year po sa inyong lahat. Si Oblax, buwabakbak pa sa biyahe. <laughs> Alright. Hayop kang baska. Ang drop off naman ito mga kuso sa Nagpayong Pasig. Yun, dito na tayo sa drop off loca- pick up pala.
Ang galing! Ang galing! Putang ina mo, ginagawa mo.
Pick up location ng pasahero. Sa likod. Saan kaya to? Saan na kaya to? Ang ating pasahero. Jessa. Tawagan na nga natin. Wala na may ibang Sogo dito sa Pinatubo, kundi ito lang. Jessa, ma'am. Okay na po, ma'am. Buti di kayo nahirapan mag-book, ma'am.
Nahihirapan po. Kanina pa po ako nag
Walang kumukuha.
Wala. Kinukuha
Kinuha, kinukuha ko to, sayang, ano, kailangan ko ng ano eh. Kailangan ko ng card pang top up.
Sa dami namin pwede niyang ituro, dito talaga nagturo. Hayop talaga. Dito talaga tayo sa C six pinadaan. Hayop. Yun, dito kami pinadaan sa C six Road no, mga kaob sa Taguig. Putik, di ko alam bakit dito kami pinadaan. Hayop na mapa to. <laughs> Hayop. Para tuloy tayo nag, ano, nag-joyride.
Literal na joyride, kuya.
<laughs>
Dito na lang. Dito po.
Eh tama yun kasi nasa Eusebio Avenue eh. Dito.
Opo, dito po.
Uy, yari.
Dito na lang po. Yung sa may blue na bahay. Yan.
Dito, ito, ito. Hayop. Yun talagang stroll. Oo nga ma'am, eh, layo talaga. Kasi di, tama yung ma'am kasi ang tinuro niya. Pero sobrang layo talaga. Dapat pinadaan tayo na doon sa Pasig Boulevard. Doon talaga medyo malapit. Ginawa niya kasi pinadaan tayo ng C six Taguig. C, ah, C five. Tapos paikot oh.
Kuya,
Ay ma'am. Happy New Year. <laughs> Happy New Year po.
yung asawa ko kasi joyride.
Ah, sige ma'am, thank you. Oh. Okay lang ma'am. Ha, walang hiya tong ma- <laughs>
Mama, naliligaw din kami.
Kaya nga eh. Layo talaga. Doon tayo sa C five pinadaan. Buisit. Natatawa na lang ako eh. Ma'am, thank you ha. Thank you, thank you. Happy New Year po.